Alam mo ba kung bakit may mga tao na hindi mo talaga mapagkakatiwalaan? Kasi one of the reason hindi sila mapagkatiwalaan, maliban sa sinungaling sila, may mga taong wala kasi talagang word of honor. Yung nagsasabing pupunta sila pero hindi naman sila pumunta. Sabi magbabayad sila ng utang pero hindi naman sila nagbayad. Yung sabi na may gagawin nila yung bagay na yun pero hindi naman nila ginawa. So, once na nasira mo yung tiwala ng tao, sa susunod na hingi ka ng pabor, sa susunod na may sasabihin ka, hindi na sila basta-basta maniniwala. Kasi you failed at first time. Now, ang gusto ko sabihin sa inyo, to avoid or to lessen yung ganong issue, no? Para hindi mo masira yung tinatawag na word of honor, learn how to say no and be transparent to people. Kapag hindi mo kayang bayaran yung utang mo ng katapusan, magsabi ka. You have to be transparent. Hindi yung para lang ma-please mo siya, sasabihin mo na, sige, bayaran kita sa sahod, bayaran kita sa katapusan. Sabihin mo pag hindi kaya kasi aasahan ng tao yan. Same goes pagka in-invite ka sa birthday or sa event, pag tingin mong tagilid at hindi mo kayang pumunta, you don't need to say yes to them para ma-please o hindi sila magalit sa'yo. You can directly, directly tell them na, hindi ko pa sigurado kasi may lakad ako ng ganito, pero sasabihan kita if kaya ko. You can be transparent. Hindi naman pwedeng lagi kang oo ng oo. At the end of the day, hindi mo naman magagawa. Masisira mo lang yung tiwala ng tao. Then pagdating ng panahon, kasalanan pa nila pagka pinagdududahan ka. Merong mga punto na kakausapin, nanghihiram sa'yo ng pera, halos ibenta na nila yung sitwasyon nila sa buhay na hirap na hirap, nagkasakit si ganito, gipit na gipit. Hindi ka na paniniwalaan kasi napatunayan mo na yung sinasabi mo minsan hindi na totoo. So, to avoid breaking someone's trust, one of the way is be transparent and learn how to say no.